Ano pa? Dagdagan pa natin para mukhang Coke siya. Hello, mga katrops! Wala na ngayon dito si Katrops, so ipaprank natin si Katrops. Buksan natin yung ref. Kasi may binili ako kahapon na Coke. Eh, pag umuwi, umiinom talaga ng Coke. May pinalamig ako dito na Coke. Tubig nga lang kasi wala nang Coke. So, lalagyan natin to ng toyo. Yung patis sa Ilonggo, dato. Puti <laughs> yung lagayan. Tapos, yung laman, ano, ng toyo. Halo natin yung toyo. Palamigin natin yung toyo. Tapos, iinumin niya ni Katrops pagdating niya mamaya. So, iinom siya na, sarap. Kumbaga, ano, nagpabili ako sa bata, yan siya. Hindi, ano, ito sa atin. Ilagay natin sa, ihalo natin ito sa lagayan ng Coke. Tapos, kunwari, Coke ito, di ba? Kasi pagdating talaga mamaya ni Katrops, iinom niya ng Coke. Paborito niya. Hindi nga ako titira ng Coke. Sabihin niya kunwari ulit, "Ma, bili ka ng Coke." Sabihin ko, "Ay, wag na. Meron dyan sa ref." O, di ba? So, let's go. Ay, naganto rin naman kasi nag-prank kita. Lagi na lang ako pinagtitripan ng pag umaga eh. Hugot ka sa akin, Katrops. Halo natin dito yung toyo.
Oh, no!
Masyadong marami para. Di ba? Parang Coke. <laughs> Parang Coke. La, la, la. La, la, la. Di ba? Konti pa. Malabnaw pa. Dagdagan pa natin para mukhang Coke siya. Pusin natin. Lagot ka sa akin. Lagi mo akong pinagtitripan pag umaga ito. Ayan, diba ito? Oh. Sarap ng Coke. Ano? <laughs> Coke na Coke na talaga yung mga idol. Ah? La, la, la. Sabi niya, "May, bumili ka na naman ng Coke. Sabi ko sa'yo kanina, hindi kayo bibili ng Coke." Ayan. Ubusin mong Coke. Good luck sa'yo mamaya. Malapit na kasi siya umuwi. Alas 5 na dito. Sarap ng Coke, mga katrops.
Pansin natin yung mga gilid. Ang pansin ni Katrops yun. Amoy. Tapos, ihalo-halo. Ayan, di ba? Parang Coke na na. Ala, malamig na Coke na. Ayan. So, ang gagawin natin, kasi mukha na siyang Coke, ilagay natin sa freezer para hindi niya mararamdaman yung iinom talaga yan mamaya ng Coke. Lagot ka sa akin, Katrops ka. Ayan, ayan. Ayan. Kunwari, mag-aayos yan mamaya. <laughs> Gamot yan sa sobrang init ng iyong pagmamahal. So, isa-surprise na natin mamaya si Katrops. So, good luck. Antay-antayin lang natin si Katrops, ha. Bye! See you mamaya, Katrops.
1 million hours later.
Ngay ko danay Coke. Yun na. Kay. Sige na kay may gift ko sa imo karon.
Ano?
Sa magdulom.
Wow!
Kay ko danay Coke, ah. Talagsa lang ko sugo ko. Ha? Ang Ayan, guys, ayan na. Ika, ikuko. Ano?
Mo way na nga kami gilobra, babuhi namin sa tao. You know, ya. Hambal lang, sir.
Mambal nga.
Siya yun na ako niya live-in partner.
Partner in crime.
Guys, siya yi bala, guys. Makita ko.
Sige na, bala sa'yo.
Ang akon lang live-in partner. Si Ay.
Nga, live-in partner mo sa <laughs> partner in crime. Tagai ko Coke!
Parang gani, oh. Ano naman ni man?
Oh, ay, ah.
Kasi may ano,
Alangan ka lang. Siyempre, Coke na, talawi bala.
Oh, hindi ko ya ka.
Hindi mo ko gani palangga.
Oh, ginago.
Palangga mo ko, hindi. Ara naman ta bala mo.
Ti, way karon eh, way karon ano eh, wala ni langgaw coke na eh, ginapatilawan ko lang sa imo. Bag-o na subong may Merry Christmas na gani nga design ano.
Mami, ano na ako?
Wala man ah, paino. Paborito mo. <laughs> Promise, adi bala kay tilawa, di man ko.
Hago ni mo. Hindi ko na yun. Kay nang kulang ko brada niya. <laughs> Oh, ginago. Ang gaon ni gidya.
Dali, ana bala. Hindi ka gid ka sa akong kakatilaw karon.
Dumi, ano man ni man.
Dali, ana bala. Ilinto naman so.
Oh no!
Patis mo na.
<laughs> Inabsak ko, guys, oh. Tagkwatron mo lang na nga patis, ah.
Lipay ka.
Uy. Pirmi mo na lang ko biginano kung aga, mara mabalos lang kuya. <laughs> Karon yung mga tripa ko aga.
Ah, patis?
Oo, inabe.
Ay, mo na niyo.
Hindi ko ah.
Kita mo patis, mo na mo. Lota, wala pala si mo na obra.
Si kwarto. Oo, ga pangakig sa mga ginabidyoan mo ko taganit sa biyak balay.
Ay, man patis. Ito masura mo ba?
Kag, nagmi